Pasado alas kwatro singkwenta ng umaga kahapon, July fifteen, kuha sa C C T V na ito ang pagtawid ng jeep sa intersection ng Barangay Rizal Monument sa Baguio City nang biglang salpukin ito ng paparating na pick-up.
Yung Aurora Hill jeepney galing siya sa Carreño Street towards Shalom, uh, habang yung Hilux naman is nagmula sa Abanao Extension patungong Suntog. So pagdating sa pinangyarihan ng insidente is bigla na lang nagkaroon ng banggaan sa pagitan ng dalawang sasakyan ngayon.
Agad namang rumisponde ang mga otoridad at binigyan ng paunang lunas ang twenty-three anyos na driver ng pick-up na nagtamo ng galos sa katawan.
Sa initial na investigasyon at base na rin sa kuha ng C C T V, lumalabas na hindi nag-slow down yung Hilux when he approached yung pedestrian lane at saka yung sa intersection. So, kasi nakapasok na yung uh, jeepney doon sa intersection.
Kaya naman ang ilang motorista nag-iingat sa pagdaan sa nasabing intersection.
Siyempre no makita tayo nga pedestrian, minoran tayo mat. Karkaro tata nga ada di konti munisipyo nga na di King of the Road, King of the Road ba di King of the Road Ordinance. Ken para kada tayo mo't lang tapno safe tayo amin.
Sa ngayon, nagkaareglo na ang driver ng pick-up at jeep. Angel Arquero, R N G News.